Ullages method po ay ginagamit po yan sa dito sa engine part sa pag-sounding ng bunker fuel po mga relax. Kasi ang bunker fuel ay malapot at maitim. At pag Hello mga relax at welcome to back <laughs> welcome back to my YouTube channel. So yan no, mayroon po nag-comment sa atin na kung paano mag sounding ng ullage method. So yan mga relax no, yan ang i-share ko po sa inyo no. Ito ay tinuro din sa atin dati sa yung nauna pa sa atin dito sa pagbabarko. So i-share ko po sa inyo yan mga relax. Magdo-drawing po ako mga relax no. Ah, hindi masyado makita po kulay bro. Yan, yan. Yan. So yan po yung tangke mga relax. So ito palagay natin, ito yung po yung yan po yung tubig. Tapos dito po yung yan po yung sounding pipe, sounding pipe yan. Yan, sounding pipe. Yan, mga relax no. Yung dito, yung dito po yan ay ito po yan yung sounding. Sounding po yan, sounding. Tapos yung ito, yan, yung yan po, yung ito hanggang dito, yung space po niyan, yan po yung natawag na ullage. Yan. So, nandito po yung sounding. Sounding tape, papasok po. Yan, hanggang dito lang po yan. Yan, ganyan po. So, sounding tape to dito. Sounding tape. Sounding tape. Yan po mga ka-relax no. Yan, kunting ano lang uh, uh, knowledge about sa ullage. Kung saan makita. So, so halimbawa po to, itong perfect tank. So yan po, nasa fifteen point five zero meters po yan. Ang simula sa bottom hanggang dito sa sounding pipe. So palagay lang po natin one meter lang po yan, no? Ang hanggang doon sa bottom hanggang sa taas ng sounding pipe, no? So yan. So palagay natin dito, yan one, one meter, no? So papasok muna natin dito. Yan, one meter. Yan, hanggang dyan, one meter po yan, no? Hanggang dun sa baba. So yan. Angatin natin. Tapos nagkaroon ng laman ng five centimeters. So Ang one meter ay equivalent sa one hundred centimeter. So, yan now. Uh, maghihintay po tayo ng five minutes. So, after five minutes, magsa-sounding po tayo ulit. So, pag sounding po, sa sunod na sounding natin ay, so naka, may laman na po yun ng five centimeters. So, five centimeters, ima-minus po natin sa one hundred centimeters. So, magiging ninety-five po. So, dito ay ninety-five. Yan po. So, hindi na po one meter yun. Kasi mayroon ng laman. Kaya, dito hanggang dito ay ninety-five centimeters. Ta. Tapos, mayroon na naman ulit ng, nagkaroon na naman ulit ng five centimeters. So, yun, makarelax, no? Ima-minus mo naman ulit yun sa ninety-five. Kanina, ninety-five, no? So, ninety-five, ma-minus mo ulit ng five centimeters, magiging ninety na po siya. So, ang laman po ng, ng tangke ay nasa ten centimeters ang laman niya. Yung sounding. Yun po yung sounding niya. Yan, mga karelax, no? Ganun lang po yun, uh, mag, ano, sounding ng ullage method. Ullage method po ay ginagamit po yan sa dito sa engine part sa pag-sounding ng bunker fuel po, mga relax. Kasi ang bunker fuel ay malapot at maitim. At pag nag-sounding po tayo ay pag uh, deep sounding po natin yun, hindi po natin maramdaman kung na, nasagad na po yung sounding tip. At saka ano, maitim siya at mahirap magpunas po yan, mga karelax, no? Kaya ang gamit dyan ay ullage method. Kasi dito sa, sa deck naman, ang sa water ballast naman ay clear water naman sa sea water. So madali lang po punasan yon. Kaya ang gamit na ang ginagamit namin ay deep deep sounding po hanggang bottom. Yan, makarelax, no? So, yan, sana um, uh, nagustuhan niyo po yung video ko po, no? At uh, nakatulong po ako konti kahit papano at nakashare po ako sa mga baguhan na magbabarko pa lang, no? Uh, yan, no? Uh, maraming salamat po sa inyo sa konting oras na binigay niyo po sa akin at sa sa channel ko po, mga relax, no? Uh, maraming maraming salamat po sa inyo, mga subscriber ko po, shoutout po sa inyo. At yan, hanggang sa muli, stay safe and God bless.